Lahat tayo ay dumadaan sa mga panahon ng kabiguan at pagsubok. Ang buhay ay puno ng mga pagkakataon na magbibigay sa atin ng mga hamon na matutulungan tayong matuto at maging mas malakas. Minsan, ang pinakamahirap na bahagi ng buhay ay hindi ang pagkatalo o pagkabigo, kundi ang pagkakaroon ng tapang na magsimula muli. Ngunit tandaan mo ito, ang tunay na lakas ay makikita sa ating kakayahang bumangon at magpatuloy pagkatapos ng lahat ng pagsubok. Maraming pagkakataon sa buhay na ang mga plano natin ay hindi natutuloy. May mga pagkakataon na sa kabila ng ating pagsisikap, hindi natin nakakamtan ang ating mga pangarap sa unang subok. Ang iba maaaring mawalan ng pag-asa at magdesisyon na huminto, magbigay up, o tanggapin na ang kanilang mga pangarap ay hindi na magaganap. Pero ang isang bagay na hindi natin dapat kalimutan, ang bawat pagkatalo ay isang pagkakataon upang magsimula muli, mas matatag at mas matalino kaysa noon. Ang mga matagumpay na tao ay hindi mga taong hindi dumaan sa kabiguan. Sila ang mga tao na natutong bumangon sa bawat pagkatalo, natutong magsimula muli at hindi natakot magtangka. Ang mga bagong pagkakataon at mas magandang resulta ay kadalasang nangyayari pagkatapos ng mga pagkatalo. Hindi lahat ng bagay ay makakamtan sa unang pagkakataon at hindi ito nangangahulugang hindi tayo magtatagumpay. Ito ay isang pagsubok upang ipakita ang ating tapang, ang ating tibay at ang ating kakayahang magpatuloy. Kapag tayo ay nabigo, may dalawang pagpipilian tayo. Maaari tayong mawala ng pag-asa at magdesisyon na mag-give up o maaari nating gamitin ang pagkatalo bilang lakas upang magsimula muli. Ang bawat pagkatalo ay may kasamang aral na magdadala sa atin sa mas mataas na antas ng tagumpay. Kaya, kung ikaw ay nadapa, huwag mong isipin na natapos na ang lahat. Tandaan mo, ang bawat simula ay may kasamang bagong pagkakataon. Lahat tayo ay may kakayahan na magsimula muli basta't mayroon tayong tapang at determinasyon na magpatuloy. Paano natin mapapalakas ang ating loob kapag tayo ay nahulog at nasaktan? Una, tanggapin natin na ang kabiguan ay bahagi ng proseso. Hindi ito nangangahulugang matatalo tayo magpakailanman. Ikalawa, magpatawad tayo sa ating sarili. Mahirap magpatuloy kung hindi natin bibigyan ng pagkakataon ang ating sarili na magbago at magpatuloy. Huwag mong gawing permanenteng bahagi ng buhay mo ang mga pagkatalo. Ang mahalaga ay kung paano ka bumangon at magsimula muli. Huwag mong kalimutan na ang bawat bagong pagsubok na ating kinakaharap ay may kasamang pagkakataon na magbago at magtagumpay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon na simulan muli, i-adjust ang mga plano at gumawa ng mas magandang hakbang patungo sa ating pangarap.
May mga bagay na hindi natin makakamtan agad, pero walang makakapigil sa atin hanggat may tapang tayong magpatuloy. Sa bawat pagkakataon na nadapa ka, tandaan mo, ang tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano karaming beses kang bumagsak, kundi sa kung gaano karaming beses kang bumangon at nagpatuloy. Ang bawat pagkatalo ay hindi ang katapusan, kundi isang hakbang patungo sa tagumpay. Kung magsisimula ka ulit, matututo ka at magiging mas malakas. Gamitin mo ang bawat pagkatalo bilang isang pagkakataon upang magbago, matutong mag-adjust, at maging mas matalino. Ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng ups and downs at ang pinakamahalagang hakbang ay ang magpatuloy. Ang tunay na lakas ay ang kakayahang magsimula muli, kahit na puno tayo ng pagdududa at takot. Hindi madali ang magpatuloy kapag ang lahat ng tao sa paligid mo ay tila sumusuko na. Ngunit tandaan mo, ang mga taong tumatagal at nagtatagumpay ay yaong mga hindi sumusuko sa mga unang pagsubok. Walang kwenta ang lahat ng ating mga pangarap kung magbibigay tayo agad kapag tayo'y nahirapan. Laging alalahanin na sa bawat hakbang, natututo tayo at ang bawat hakbang na ginagawa mo ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong tagumpay. Kaya't anuman ang mga pagsubok na iyong pinagdadaanan, anuman ang mga pagkatalo na iyong naranasan, huwag kang matakot magsimula muli. Ang tapang na magsimula muli ay isang malaking hakbang patungo sa iyong tagumpay. Wala nang mas matinding tapang kaysa ang magpatuloy, magbago, at magsimula ulit pagkatapos ng lahat ng iyong mga pagsubok.